Maayong adlaw, ani ang mga balita karong adlaw. P N P Chief Director General Ronald Dela Rosa formal nang nanumpa atubangan ni President Rodrigo Duterte sa Camp Crame kaganinang buntag. Si Dela Rosa, kanhi hepe sa Davao City Police Office, giingnan si Duterte nga di siya magpakauwaw ug misaad nga di niya pakyason ang katawhan.
Dili gayud ako magpakaulaw kanimo, sir.
Samtang si Duterte misaad og zero tolerance ngadto sa mga pang-abusong nabuhat sa mga law enforcers. Samtang open to public na ang Malacañang Palace ubos sa administrasyon ni President Rodrigo Duterte. Gianunsyo kini ni Presidente atubangan sa mga bisita niya sa usa ka solidarity dinner sa Manila kagabii. Matod ni Duterte nga paunahon og bisita sa palasyo ang mga bata, hilabi na ang mga estudyante gikan kindergarten hangtod high school, usa pa makasud ang ubang mga tao. Samtang big time drug lord nga si Jeffrey Jaguar Diaz nagbilin og five million pesos aron ipatumba ang mopatay kaniya. Matod ni P R O Central Visayas Director Patrocinio Comendador Junior nga nakamatikod si Jaguar nga dunay nagtinguha nga mopatay kaniya, maong iyang gibinlan og five million pesos ang usa ka wa pagiilang drug lord nga naa pasud sa National Bilibid Prisons sa Muntinlupa City. Samtang sesenta y uno ka mga illegal drug users ug pushers ang misurrender sa kapulisan ato sa pagpahigayon sa Oplan Tokhang alas sais sa buntag karong adlaw. Si Senior Inspector Joel Corpus sa Carbon Police Station miingon nga ang mga pushers ug users miuyon nga muundang na sila sa illegal drug use ug drug trade. Usa sa mga users ang miangkon nga nakumbinser siyang tarungon ang iyang kinabuhi maong misurrender human gianunsyo ni President Duterte ang mas hugot nga kampanya batok sa ilegal nga drogas. Samtang Davao Occidental nahimo ng bag-ong probinsya sa Pilipinas human sa inauguration niini kagahapon. Ang Davao Occidental mao'y second Congressional District sa Davao Region. Tungod kay probinsya na ang Davao Occidental, ang Davao Region aduna nalay five provinces: Davao Oriental, Davao del Norte, Davao del Sur, Compostela Valley ug Davao Occidental. Friends, here are the latest news in Baguio, Pampanga, Bacolod, Cagayan de Oro, Superbalita Cagayan de Oro, Davao, Superbalita Davao, Cebu ug Superbalita Cebu. Sa atong showbiz chika, nagpasalamat si Jessy Mendiola sa iyang mga supporters nga mi-vote sa iyaha sa annual poll sa F H M. Sa Instagram post ni Jessy, makita nga picture niya nga gagunit sa plaque nga adunay sexy photo niya nga nakabutang nga The Nation's Sexiest Woman. Si Jessy anaa lang sa twenty-third spot pag niaging F H M Sexiest Women twenty fifteen poll. Friends, here are the lotto results. O gani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang w w w dot sunstar dot com dot p h. Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Ako si Jason Doval ug kini ang SunStar Pilipinas.